Sa loob nga ng Lireo, tila naging isang bilyen itong si Deia dahil kahit anong gawin niya, mababakas talaga sa kanyang puso at sa kanyang mga mata na hindi talaga siya masama dahil naaawa siya, lalo na sa mga tao na pinapahirapan nga nitong si Mitena kahit na hindi niya kilala. Lalo nakikita niya ang koneksyon ng kabutihan nito. Nararamdaman niya na mabuting tao ang mga sangre. Hindi niya maintindihan kung bakit dadanasin ito ng mga sangre sa kamay nga nitong si Mitena. Hindi nga ito ang unang pagkataon na ginawa nga nitong si Deia na ipagtanggol ang mga kaaway. Pangalawa na ito, pangatlo na itong si Flamarra kung saan hinarangan niya nung nakapag-decide nga itong si Mitena na kitlan na nga ng buhay at pugutan ng ulo. Nag-isip siya ng ibang way, ngunit paraan pa rin niya ito para tulungan itong si Flamarra. Kaya naman laki ang pasasalamat nga nitong si Flamarra dahil sa kanya, dahil kay Deia, nakinig sa kanya si Mitena at hindi natuloy ang kanyang plano. Napugutan ng ulo itong si Flamarra. Kaya naman sa pagkakataong yun, binigyan siya ng warning nitong si Mitena. Sinabihan niya si Olga na sa oras na hindi magbago ang kanyang anak at patuloy nga ito nagagawa ng kasamaan laban sa kanya, ay hindi umano siya magdadalawang isip at paparusahan din niya maging itong si Deia. Ito na nga kaya ang way na talagang makapag-isip na si Deia na tuluyan na nga niyang tatalikuran ang kanyang iniidolo na kera na itong si Mitena at tuluyan na napapanig sa totoong kabutihan. Excited na nga ang lahat sa parte na iyon kung saan magiging part na nga si Deia ng mga sangre at tuluyan ngang mapasa kanya ang brilyante ng hangin. Sa kabilang banda, sa mundo ng mga tao ay magtatagpo na nga ang mag-Ashti. Ito nga si Pirena at ito ang si Terra. Nagugulat man si Pirena, ngunit hindi na siya nagduda na si Terra ang kanyang kaharap matapos niyang masaksihan kung paano ito makapaglaban. Naalala kasi niya ang kanyang kapatid na si Janaya. Ganun na ganun ang kanyang kilos at hindi nga siya nagtataka kung bakit siya ay piniling itinakda dahil sa napakalakas nito kahit hindi pa nga siya tuluyang nakahawak ng brilyante, walang duda ang kanyang kapangyarihan.